Kaya ka lang pumunta?
Ngayon na, ang mga sarado dito.
Ah.
Sarado.
Sarado kanina, pumunta ka kanina.
Hmm, hmm.
Hindi ka tumawag.
Ngayon na. Kaya ano, meron pa rin, meron puno na.
Yung dati pa rin.
Oo, bawas din.
Oo.
Ay, kung pala, video na. Video pala. Ah, video pala.
Oo, video yan. Ano, vlogger ako eh.
Ay, maganda.
Pwede mo yan panoorin pag uh, may cellphone ka. May cellphone ka ba?
Aray.
Alay.
Oh.
Anak mo.
Meron.
Siguro si Ma'am Bin ka ako hindi alam na bukas na ako.
Marami, hindi ko alam.
Hindi mo alam.
Hindi ko alam. Yan pa rin dati, ah.
Dati pa rin ko pa Ma'am Bin, no?
Oo.
Manipis dito para ano, no?
Oo, oo, manipis, manipis. Taas, taas, taas.
Ayan guys, at uh, gugupitan ko si Ma'am Bin.
<laughs> Oo, mm.
Ma'am Bin ba pangalan mo? Yung asawa mo nagpagupit na?
Aray pa.
Hindi pa.
Pagupit din dito yun.
Oo.
Pagupit ko dito.
Malakas pa ba kadiwa ngayon?
Mainan na. Hindi ka, hindi katulad nung unang ma malakas.
Medyo mahina na. Hindi katulad dati.
Oo.
Dati talagang malakas, no?
Malakas talaga dati.
Mm. Gamit tayo guys ng uh, una, ginamit natin uh, guide number one. At uh, gagamit tayo ng uh, guide number uh, two.
Guide number two. Dali mga kaidol ha. Ano ba yung ginamit natin guide na? Ito guide number uh, one. May mga bala naman din, no?
Mm.
Kaya nakita mo yung ipit ko doon, yung black?
Hindi. Stroke pala si Mang Ben.
So, yan, ano lang, mag-pitong uh, mga anim araw. Anim araw pala. Daan ko kahapon. Ano na to?
Dahil mo ka pa naggugupit ako.
Oo. Ako.
Bukas na, no?
Oo. Ano na ito, ang bukas nito. Eh, kahapon nakakapasyal dito eh.
Hindi ka nakakapasyal.
Hindi, kahapon lang ako.
Tapos na-stroke ka pa pala, na.
Ito. <laughs>
Mataas ba dugo mo? Nagpa-check up ka ba?
Oo, oh, matatando ko ko one hundred ninety.
one hundred eight?
one hundred ninety.
Taas nga, no? Binigyan ka resita na pangpakalma ng ano, hindi.
Binigay. Hindi. Binigyan. Um, tingin sa akin ang dugo. one ninety, ninety-two. Dugo ko. Di pa mo kuya, di pa mo bumubuala. Hindi mo ko baka ako. Ano ayos man lang anak ko.
Ang pagkat. Pul, pul, pulbuhan muna natin para hindi makati. Wala ka nang palakubag ngayon, ha?
Wala.
O mayroon pa rin.
Meron pa pa konti. Ay, makakindi. Matagal na yata nga hindi ginugupit na ito tao. Ah, tagal na nga ito gupit na.
Ah,
Matagal na ginugupit.
matagal lang hindi kinupit, kinuntingan to?
Hindi, mat, di, ikaw, matagal na.
Matagal na tumigil?
Hmm.
Oo. Dahil hindi nga ito nagagawa, di ba?
Hmm. Kaka.
Saan ka nagpapagupit, dati?
Sa Manday.
Alanday. Ang layo, no?
Hmm. Tayo.
Medyo ingat-ingat pala sa mga pagkain.
Ano, sabi ko sa akin, nga na kakain. May magkakaraw ka karne, magbawas ka.
Nagkakarni ka ba?
Laman lang. Ngayon. Laman lang.
Paunti-unti lang.
Kunti lang. Uh, dalawang hiwa, tatlong hiwa, dalawang hiwa.
Hmm, maganda na.
Hmm.
Yan ang presko, no? Yung iba, hindi lang binabawasan, ano?
Hindi, hindi ba? Hindi nabawasan.
Tapos bawasan natin konti ito.
Oo, bawasan.
Ilang taon ka na, Mang Ben? Ilang taon na edad mo ngayon?
twenty-one.
seventy-one?
Hmm.
May nagwi-waiting pa ba ngayon doon? Wala na.
Ano, wala na waiting.
Ha?
Wala na waiting.
Meron pa?
Wala na.
Ah, wala na.
Eh, dito.
Isito na lang.
Sa Rosario.
So, putol pati yan, oh.
Oh, lahat. Na.
Saan ka galing kanina?
Na.
May pinuntahan ka?
Umsahan.
Ha?
Basahan.
Ah, basahan. Sa Esteban may gumagawa, no?
Oh, oh.
Dineliver nila o pinick up mo?
Nikap ko natin.
Ah, pinick up mo na. Sayang yung side ten, ano?
Hmm.
Mabili yan doon sa'yo.
Hindi sa atin.
Asin.
Sin.
May asin pa, no?
Meron.
Kunti lang bawas dito, no?
Hindi.
Maiksi pa eh. Kapapagupit mo lang yata eh. O matagal na?
Hindi. Yan na. Natatlong buwan na.
Tatlong buwan?
No. Yan na. Tagal naman tumubo buhok. Ay, ngayon, tingin ko ngayon.
Matagal tumubo ang buhok mo doon, no?
Hmm. Tingin ko ngayon.
Tutubo yan ulit.
<laughs>
Maganda. Saka hindi lumago, ano? Na. Tanggalin lang natin yung mga, ano, sobra-sobra.
Oo. Kaya buwan na naman buhok.
Ewan, ewan.
Eh, yan ayos yan, di ba?
Oh, yan.
<coughs> Ganyan, no?
Yan ang muna din, ganun muna.
Mm-hmm.
Ganun muna.
Binago mo ng ayos, ah. Bawasan natin konti.
Oo, oh, saan mo?
Ba't nag-ayos kanina dito? Pwede rin ganyan, ano?
Hindi rin, oo, ganyan. Yung inaayos niya, ganyan eh, gupit. Ayos niya.
Tanggalin natin para tumubo ng panibago, no?
Oo, oo. Oo.
Tutubo yan panibago. Ayan, no?
Salamat.
Buti nadaan ka kahapon, ano?
Hmm, nang kahapon niya eh.
Tagal na kita hinihintay, eh.
Nakita kita nga, naglugupit ka, hindi yung ginugupitan na. Ano? Tagal na yata ang bukas ito.
Isang buwan na rin mahigit.
Oo, sabi ko lang.
Bago lang, no?
Bago lang. Hindi na. Hindi naman.
Kung talagang tamang gupit lang talaga. Pwede mo pa yung kulayan, Mang Ben.
Ano Ah, ayaw ko.
Ayaw mo nang magkulay?
Ayaw ko. <laughs> Hindi, hindi ako kulay talaga.
Hindi ka talaga nagkukulay? Akala ko nagkukulay ka.
Hindi ako kulay. Ayaw ko kulay. <laughs> Yung kaan bisa sa buko, yung kulay.
May telepono pa? Meron pa ng kunti, Mang Ben.
Ah,
May kunting balakuba, kaya lang matatanggal na yan dahil maiksi na. Di ba?
hindi na eh.
Hmm. Hindi na yan tutubo.
Meron, meron pa rin.
Meron pa rin. Balakubak.
Hmm.
Yan. Hindi ka na ngayon makatagay.
Hindi na.
Red Horse, bawal na.
Ah, lima araw na. Lima araw hindi na. Hindi. Hindi ako mainom. Iwasan ko na. Mga unang pag-iwan, sigarilyo.
Ah, sigarilyo, hindi ka na rin sigarilyo?
Hindi na tagal na. Tagal ng sigarilyo, noon pa. Noon pa. Hindi ako sigarilyo. Pag tinom, inom ko, pag inom, ano pa lang yan, mga anim araw.
Anim na araw bago mo hininto.
Oo. Oo, mga anim araw, hindi na inom.
Anong inaano mo, Red Horse?
Oo. Hindi na. Hindi na kailangan inom. Kaya ko na, ayaw ko inom. Bahala na.
Kaya pala mainit eh. Wala tayong ventilador.
<laughs> Ay, nang araw ng buwan ni Diego. Niyakinom, akin na, iwanan ko na muna, iwanan.
Iwanan mo na muna.
Iwanan ko.
Uh, pagaling, no?
Iwanan ko na ito dati, hindi na kumain
Iwan mo na talaga.
Iwan ko na, na ako, tanda na. Magsisimento ito ako. Ah, sisimento ito. Ay, iwanan ko na talaga. Iwanan ko. Ano naman yun?
Dito mo na ngayon to suklayin pag ganyan dati.
Oo, yung sa'yo, pag gano'n, ganun, ganun, ganun ito, ganito sa'yo. Mga sa'yo.
Uh, ganyan na talaga suklay niyan, ano?
Hindi, oh, hindi, ganun, ganun. Ganun.
Pwede ganyan.
Oo, ganun, ganun.
Iyan.
Oo, yan, yan ang pondo dati niya. Yan, dati niya.
Babat na. Para ano na natin yan. Para malinis lahat, no?
Hmm.
Buti hindi naapektuhan yung paglakad mo.
Hmm.
Hindi naman.
Hmm. Hmm. Naman.
Hindi ka ba tumama sa isito ngayon?
Diba? Linggo nakaraan, nakatama rin.
Nakatama ka?
four thousand.
two thousand?
four thousand.
Ah, four thousand?
Hmm.
Buenas ka sa isito, ano?
<laughs> Ay, salamat. <laughs> Oo, tama na.
Okay na, huwag na natin masyadong iksiyan, ano? Ah, maganda na baka ano yan.
Oo.
Tutubo na ulit yan. Para ka kung mabagal ang pagtubo, no?
Mga bawal buto mo ano? At tatlo, apat ng buwan.
Sa, nasa barbero, ano?
Hmm. Ah, barbero, barbero lang. Ayos. Ah. <laughs> Hmm. Ano? Natubo na rin. Sus! Sus, gumaan.
Mga,
<laughs> Gumaan. Gumaan.
mga bago mag-December yan, ano?
Mga December, mahaba na to. <laughs>
Oh, mga ba na yan.
Nel, pasensya ka na ha.
Thank you, Mang Ben, ah.
Oo.
Ayan, ah, matagal na bumalik sa akin si Suki ko. Ayan. Sir, ayos.
<laughs>
Uh, thank you, thank you. Ingat, ingat na lang, ano?
Oo.
Oh.
Nel, sige Nel.
Oh, sige, sige po, ingat.
Sige Nel ha.
Oh. Mataas pa yung bisikleta mo, ayos yan para exercise, ano? Oh. Guys, sa ating nang uh, nyo nga naman yung aking uh, suki, no? At uh, kaya pala matagal na hindi nakapunta rito ay uh, siya ay ano, na-stroke guys. At uh, mild stroke naman. At uh, tingnan nga natin guys yung uh, ibinigay sa aking uh, uh, bayad sa paggagupit. At uh, simpleng uh, gupit lang guys yung aking uh, ginawa. Ito guys, oh. Ayan, uh, one hundred fifty guys na tumataginting. Uh, matagal ko na kasi siyang uh, suki guys. Uh, si Mang Bin na uh, taga Kadiwa. So paano guys, hanggang nga dito na lang ang uh, vlog na to. Bye-bye na po, bye-bye na.